Victorious Day, mga ikumpare, tayo sa sagot ng tanong na paano ba sagutin ang how much. Madalas kasi natanong to sa mga coaching natin at sa mga post din natin. Paano po ba sinasagot yung how much? Bakit puro sila how much ng how much? Unang-una, kahit maglagay ka pa ng presyo dyan, ay hindi nila magigets yan. Tatanungin pa rin nila yung how much kasi nakasanayan natin or kahit nakasanayan ng mga buyers natin na item muna yung tinitingnan bago yung caption, or minsan direkta na sa messaging kasi gusto ng pag-uusap. Hindi masama na how much lang how much kahit nakalagay yung presyo kasi ang baba din naman talaga ng reading comprehension natin sa Pilipinas. Now, paano naman i-convert yung how much? Unang-una, wag niyo muna talagang sagutin yung how much immediately. Pakita niyo muna yung offer nyo. Pwede ka mag-build ng rapport para malaman mo kung ano yung totoong need nila at totoong kailangan nila sa, tinagalog ko lang, <laughs> ano yung totoong kailangan nila para ma-suit mo yung needs nila. Ano yung masatisfy mo yung needs. For example, bibili sila ng damit. Pwede mong tanungin anong size, ilang pieces ba, para nagbi-build ka na agad ng rapport para hindi lang basta sila nagtanong. At alam mo na hindi lang basta nag-how much lang, lalo sa marketplace. Kung meron kayong listing sa marketplace, sobrang dami talaga ng mag-how much pero hindi bibili dyan. So, bringing up or giving a question, providing a question dun sa how much na yun, mas na-filter mo sila na mag-build ng connection, malaman mo kung totoong buyer ba sila. Pangalawa, pwede kang gumamit ng chatbot if nasa messaging campaign ka, pwede kang gumamit ng mga third-party tools na allow naman ni Facebook, basta wag lang spamming. And number three is tanggapin mo talaga na parte yan ng pagbebenta natin at sign yan ng interest na gusto nilang bumili. Sana nakatulong yun. Victorious Day.